So yun, magandang araw po mga kamanok. Bali, may nagtanong po sa atin na isa nating followers at subscriber din po natin sa ating YouTube channel. Bali, ang tinanong niya po sa atin kung yung bitamina daw po ng tao ay pwedeng gamitin sa manok. Kung pwede daw pong gamitin sa conditioning at kung pwede din daw pong gamitin sa maintenance. So, eto po yung tinatanong niya mga kamanok, etong Centrum Advance. So, para po sa akin mga kamanok, pwedeng pwede po siyang gamitin sa conditioning at sa maintenance. So, paano po yung pamamaraan mga kamanok? So, ganito po yung pamamaraan ko, isi-share ko lang po sa inyo. So, eto po yung tableta mga kamanok ng Centrum Advance. So, kung pang conditioning, hahatiin nyo po yan sa uh, dalawa. Eto. Bali, ayan. Ikakat nyo po yan. Tapos, every other day, pwede po kayong magbigay nito. Kung may iba pa po kayong bitamina na isasalit every other day, so eto po yung ibigay nyo, tapos yung isang bitamina. Pero para sa akin po mga kamanok, etong ganitong bitamina every other day sa twenty-one days conditioning ay napakalakas na po nito mga kamanok. Dahil ito po ay pangtao. So imagine nyo na lang, itong isang tableta iniinom ng tao, eh syempre gaano po kabigat yung kilo natin kumpara doon sa manok. Kaya dapat po kalahati lang. Ngayon naman, kung pang maintenance, pwede pong kalahati, pwede pong kalahati pa nitong kalahati. So ibig sabihin, ikaapat na parte. So depende po sa inyo, pwede namang every other day, pwede namang two times a week. So ganun po yung pagbibigay ko sa aking mga alaga kapag eto po yung ginagamit ko. So yun lang po mga kamanok, sana po ay nasagot ko po yung katanungan ng isa nating followers at subscriber dun sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa panonood mga kamanok.